Magandang araw mga kalodi. Ito na yung baboy inabangan natin na mga anak dito nung nakaraang araw. Ano, nang anak na kagabi. Ang daming anak mga kalodi. twenty-three na biik ang uh, ano niya, nabuo niya. Grabe, sobra. Sobrang sobra na ang biik. Hindi ko inasahan na ganyan karami yung biik niya. Kasi yung tiyan na ma makita natin maliit-liit lang pero ang dami palang laman. So malulusog lahat yung biik na lumalabas dito. Kaso na ano lang, nabawasan ng dalawa kasi linagay natin lahat dito. Hindi ko pinaghati-hati. Sinabay-sabay ko sila pinadidi dito. Tumayo yung inahin. Paghiga, ang damage yung dalawa. Kaya naisipan natin na hatiin na lang. Kasi hindi ko nga naisip na hatiin. Ang, ang gusto ko sana na suportaran ko na ng gatas yung iba na hindi makato didi kaagad. Eh, sa tingin ko hindi naman maganda kasi pag hinasabay ko na ilagay dyan, baka pagsunod na tumayo dyan paghiga, baka marami na yung mahigaan, maipit. Ah, kaya hinati ko na lang. May ano na tira dito, twenty-one na pi-, pirasong biik. Ano, inalagaan ko na lang to para inaabangan ko lang dito para mahati-hati sila pagdidi nila. Nilagay ko sa ano, sa kuna yung kalahati, yung kalahati pinadidi ko. Tapos pagkatapos yung kalahati, tapos na dumidi, palitan ko naman yung wala na, hindi pa nakadidi, ipalit ko dyan sa ano. Kaya ganyan lang ang ginawa ko. Dito na lang ako muna nag-standby para malagaan ko yung mga biik kasi sayang eh. Uh, may ano pa natira, twenty-one na pirasong biik. Sayang naman to. Ang, da, ang mahal-mahal naman ng biik ngayon. <laughs> Uh, sa bihira lang kasi ito. So nagsimula na nag, nag-alaga tayo ng inahin dito. Nagsimula tayo sa two thousand six. Hindi pa tayo nakaranas ng uh, ganito karami. Ngayon lang. Uh, nakaranas tayo mga nineteen pero hindi naman na buhay lahat kasi ano, yung mga biik na iba, uh, mga bansot. Eh ngayon naman ang biik natin na lumabas dito na twenty-eight, uh, twenty-three piraso, ang malusog-lusog naman, may maganda yung katawan, malusog. Kaya ano na lang natin to, ah, hati-hatiin na lang natin para hindi na to madamage kasi sayang. Ang tagal-tagal natin hinintay, ah, tapos pabayaan na natin.
Ito na yung ano, na yung ibang inahin natin dito. Uh, mayroon din kasunod dito mga sa sunod na buwan sa August. Malaki-laki rin yung tiyan. Baka ganito rin, marami din. Kasi yung barako ginagamit natin, maganda yung barako. Uh, P I C, ang record ng ating barako. Ang daming mga anak kasi ang lahat na inahin ng anak dito lumagpas talaga sa sampu. May fifteen, fourteen, thirteen, ganyan. Kaya yung barako natin nga bago, hindi, hindi pa naka-record ng mababa na bilang ng biik na na ilabas ng inahin. Kaya maganda yung barako natin. Kaya ito na yung ating biik. Tinakpan natin para hindi sila giginawin. Kasi yung heater natin dito sa ano sa box, yung yung kalahati, pag tinanggal ta natin dyan, lagay natin sa box, may heater doon. Uh, yung kalahati lagay natin dyan habang dumididi sila. Pagkatapos nila, papalitan naman natin sa kalahati na naman. Kaya ganyan ang ginawa natin kasi para hindi masayang ating biik. Ang tagal-tagal natin pinag pinag-alagaan tapos pabayaan na to pag nanganak. Uh, sayang naman ang mga biik. Ito na inahin, pang-apat na to na parity niya. Hindi na to maganda naman ang biik na nilabas. Kasi wala tayong ano dito, wala tayong bagong mga inahin kasi yung mga bago natin na inahin na ating binagdag dito kasi hindi maganda. Tat dalawang anak, isang anak na hindi na landi uli. Ah, kaya nabinta natin itong mga inahin na matanda na. Ah, maganda naman ang kuha nila, yung sitwasyon nila. Pagkatapos nila na mawalay ang kanilang anak, maglandi naman kaagad. Kaya ito, atin na lang to. Hindi pa tayo nag ano ng mga bagong inahin kasi nahirapan tayo pumili dito ng ano, panibagong inahin na naman. Pasensya na kayo mga lodi, hindi tayo masyado na marunong na magtagalog kasi Cebuano tayo. <laughs> uh, uh, magtagalog lang tayo ng konti para maintindihan naman sa mga ano, sa mga kaibigan nating mga Tagalog.
Para maintindihan sa lahat. Ah, sa lahat na nagsunod, nag sumusunod sa aking YouTube J-BEE T V, maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng nag-subscribe sa akin channel, J-B T V, maraming salamat sa inyong lahat. Shout out sa tanan. Shout out sa lahat ng sumusubaybay sa aking channel, sa lahat ng mga subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat. Andito na lang, andito lang ang, hanggang dito lang ako. <laughs> Nahirapan tayo magtagalog. Ito, pinadidi natin. Oh, ito, pinadidi natin. Ang lakas-lakas naman dumididi. Ay, dumididi. Mabuhay siguro to. Kasi ang dami, sinuportahan natin ng gatas yung iba. Kasi hindi maka, ano yung iba, makadidi. Kaya ganito lang ginagawa natin para matulungan natin ang ating mga biik na nagutom.